Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Katsa Recall. Shout out po sa dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw paliguan yung mga biik pagkatapos magwalay? Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagwawalay pati mga alagang biik doon po sa mga inahing baboy. Ang normal po na pagwawalay ng biik ay nasa isang buwan o 30 days. Yan po yung mga araw na dapat po nating iwalay yung mga biik doon po sa kanilang mga inahing baboy. Bago po tayo magwalay ng mga biik po mga kaibigan, dapat po malakas na po silang kumain. Malulusog po sila at saka malakas po silang uminom ng tubig. Para po pagdating po ng araw ng walay ay hindi po sila makaka-experience po ng post-weaning complication. Ang isang dahilan po mga kaibigan kung bakit po nagkakaroon ng post-weaning complication yung mga biik pagkatapos iwalay, kasi po winawalay sila sa hindi pa po angkop na panahon na mahina pang kumain, mahina pang kumain ng feeds, mahina pang uminom ng tubig, at saka hindi pa ganun ka-stable yung kanilang kalusugan mga kaibigan. Kaya importante, day 5 pa lang, sinasanay na po yung mga biik nyo na kumain ng booster feeds. Para dating po ng day 10, day 15, day 20, sanay na po sila o oriented na po sila doon po sa feeds na kanilang kinakain para pagdating po ng day 25, 5 days bago walay, malakas na po silang kumain. Kasi po, oriented na po sila sa feeds na kanilang pong kinakain, ano pagdating po ng walay, kakainin po yan mga kaibigan. Kasi pag winawalay na po yung biik po mula sa kanilang mga inahing baboy, hindi na po sila makakainom ng gatas. Ang kanilang pong source of nutrients or source of nutrition ay yung feeds na po na kinakain nila. Wala na po ng gatas ng inahing baboy. At saka yung iniinom po ng tubig. Kaya dapat talaga stable po yung lang pagkain, stable po yung pag-inom ng tubig, at stable po yung kanilang kalusugan bago po natin iwalay. Sa araw mismo ng walay, huwag na huwag niyo pong paliguan yung mga biik. Kasi mas lalo po silang mas stress. Sa mga panahon na iyan, stress pa lang sila. Kasi kakaalis pa lang ng inahing baboy po mula po sa kanilang kulungan. So hinahanap pa po nila yung kanilang inahing baboy, yung amoy, at saka yung dede, yung gatas ng kanilang inahing baboy ay hinahanap pa po nila mga kaibigan. Kaya yung stress nyo tumataas ng konti. Kaya huwag nyo pong paliguan. Kasi kapag pinaliguan yan, at saka stress po sila sa mga araw na iyan, mas lalo po silang makakaroon ng stress kapag atin pong pinaliguan. Kaya wag na wag mo nating paliguan yung mga baboy sa mga panahon na iyan.
Atin po silang pwedeng paliguan kapag sila po ay naka-adjust na po doon po sa loob ng farrowing pen na wala po yung kanilang mga inahing baboy po, mga kaibigan. Kaya po kapag kayo po magwalay ng mga biik, para less stress po sila, yung inahing baboy po ang ilabas nyo sa kulungan o doon po sa farrowing pen. Huwag po yung biik ang ilabas nyo. Kasi po, ang advantage po niya na yung inahing baboy po ang ilalabas nyo sa kanyang kulungan, less stress siya. Kasi yung amoy ng inahing baboy po ay nandoon pa po sa loob ng farrowing pen. Naaamoy pa po ng mga biik. Kaya hindi po sila mag-iiyak, hindi po sila masyadong mag-iingay, hindi po sila masyadong naghahanap ng kanilang inahing baboy kasi yung amoy ng kanilang inahing baboy ay nandoon pa po sa farrowing pen. At saka po, oriented po sila sa auto drinker, at saka oriented po sila kung saan sila hihiga, at saka oriented po sila kung saan po sila kumakain ng feeds. Kasi po, doon po mismo sa lugar kung saan po natin nilalagay yung feeds, sila po ay nasasanay na pong kumain ng feeds po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.